Napansin niyo po ba kung paano biglang bumabagal ang lahat pagdating ng edad 60? Ang dating madaling gawin na yon ay tila napakabigat na. Marahil nararamdaman ninyo rin po ito. Ang unti-unting paghina ng enerhiya, ang pagsisimulang sumakit ng katawan, ang pakiramdam na parang mas madaling mapagod, at ang paglimot sa maliliit na bagay. Para bang sinasabi ng ating katawan na, sige na, pahinga ka na. At minsan, naisip natin, ganito na ba talaga ang pagtanda? Hanggang dito na lang ba ang sigla? Ang nakakapanlumong katotohanan po ay marami sa atin ang tinatanggap na lang ito bilang normal na bahagi ng pagtanda, na parang wala na tayong magagawa. Ang mas masakit pa po minsan ay ang pangamba na baka maging pabigat tayo sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga anak o apo, dahil sa panghihina ng ating kalusugan. Pero paano po kung sabihin ko sa inyo na hindi po ito kailangang maging ganito? Paano po kung merong isang simpleng paraan, isang sikreto na kung gagawin ninyo lamang ng 5 minuto pagkatapos ninyong gumising ay makakatulong sa inyo na magkaroon pa ng 30 taong puno ng sigla, lakas at kasiyahan kahit lampas na sa edad 60? Oo, tama po ang narinig ninyo. Hindi ito basta-bastang pangako. Ito po ay tungkol sa pag-aangat ng kalidad ng inyong buhay, pagpapanatili ng inyong kasiglahan at pagtamasa ng bawat sandali kasama ang inyong pamilya. Sa video na ito, tatalakayin po natin ang 6 na simpleng kaugalian na maaari ninyong gawin bawat umaga na magbibigay buhay muli sa inyong katawan at isip. Ito ay mga hakbang na hindi nangangailangan ng malaking pagbabago sa inyong pang-araw-araw na gawain, pero ang epekto nito ay malaki. Huwag po kayong bibitaw. Panoorin niyo po ito hanggang dulo dahil mayroong isang bagay na siguradong ikagugulat ninyo na babago sa inyong pananaw sa pagtanda at sa pagiging masigla. Handa na po ba kayong simulan ang paglalakbay tungo sa isang mas mahaba at mas masiglang buhay? Ngayon po, simulan natin ang ating paglalakbay patungo sa mas mahabang buhay na puno ng sigla at layunin. Hindi po ito tungkol sa paggawa ng malalaking pagbabago sa buhay, kundi sa maliliit at matatamis na mga hakbang na may malaking epekto. Ang ating unang ugali o habit na dapat nating bigyan ng pansin pagising sa umaga ay ang pag-inom ng tubig. Simple lang pakinggan, di po ba? Pero ang pagiging hydrated, lalo na pagkatapos ng mahabang oras ng tulog, ay isa sa pinakamahalagang bagay na maaari ninyong gawin para sa inyong katawan. Pagkagising natin, ang katawan po natin ay dehydrated na dahil sa 8 oras o higit pa na walang inom.
Ang bawat sistema sa ating katawan ay nangangailangan ng tubig para gumana ng maayos, mula sa ating utak, sa ating mga organo, hanggang sa ating mga buto at balat. Kapag kulang tayo sa tubig, bumababa ang ating enerhiya. Maaari tayo makaramdam ng pagkapagod, pagkahilo o hirap mag-focus na madalas ay ipinagkakamali nating senyales ng pagtanda. Ilang beses na po ba nating sinabi, "Ang hina ko na talaga"? Pero ang totoo ay kailangan lang natin ng isang basong tubig.
Paano po natin ito gagawin? Napakasimple. Maglagay kayo ng isang basong tubig sa tabi ng inyong kama bago matulog. Pagkagising ninyo, bago pa man kayo bumangon, o kahit habang nakaupo pa kayo sa kama, inumin niyo ang buong baso. Kung gusto niyo po, gawin itong maligamgam na tubig, lalo na kung mas sensitibo kayo sa lamig. Ang maligamgam na tubig ay nakakatulong sa pagpabilis ng metabolismo at paglilinis ng digestive system. Mas mabilis din po ito ma-absorb ng katawan. Hindi lang po ito magbibigay ng agarang hydration, kundi magsisilbi rin itong senyales sa inyong katawan na oras na para gumising at magsimula. Mas mararamdaman nyo ang pagiging alerto at mas maganda ang magiging takbo ng inyong araw. Isipin nyo po, para lang kayo nagbibigay ng sariwang gasolina sa isang makina na matagal nang hindi ginagamit. Ang simpleng gawain na ito ay makakatulong para mapanatili ang inyong mental clarity, mapabuti ang inyong panunaw at mapanatili ang tamang sirkulasyon ng dugo. Hindi lang kayo magiging masigla, kundi mas magiging malusog din ang inyong balat na isa ring indikasyon na magandang hydration.
Matapos nating mag-hydrate, ang ikalawang habit naman po na dapat nating gawin ay ang paggalaw ng katawan sa loob lamang ng 5 minuto. Hindi po ito tungkol sa matinding ehersisyo o pagtakbo ng milya-milya. Ito po ay tungkol sa paggising ng inyong mga kalamnan at buto sa isang magiliw na paraan. Habang natutulog po tayo, ang ating katawan ay nakahiga at hindi gumagalaw. Dahil dito, nagiging matigas ang ating mga kasukasuan at naninigas ang ating mga kalamnan. Ang pakiramdam na parang naninigas at mabigat ang katawan pagkagising ay hindi lang po dahil sa pagtanda, kundi dahil din sa kakulangan ng galaw pagkatapos ng mahabang tulog. Ang 5 minutong paggalaw na ito ay makakatulong sa pagpapabilis ng sirkulasyon ng dugo sa inyong buong katawan na magdadala ng oxygen at nutrients sa bawat cell. Ito rin ay makakatulong sa pagpapalabas ng toxins at sa pagbabawas ng paninigas ng katawan. Kapag mas maayos ang sirkulasyon, mas magiging maliksi at mas gaganahan kayong gumalaw sa buong araw. Ano po ba ang mga simpleng galaw na maaari nating gawin? Habang nasa kama pa kayo, maaari niyo pong iunat ang inyong mga braso at binti na parang bagong gising na pusa. Dahan-dahan niyo pong igalaw ang inyong leeg, pakaliwa at pakanan, pataas at pababa upang maibsan ang paninigas. Maaari rin po kayong gumawa ng ankle circles at wrist circles para mapagalaw ang inyong mga kasukasuan. Kapag nakabangon na kayo, tumayo kayo ng tuwid at dahan-dahan i-stretch ang inyong mga braso pataas na parang inaabot ang kisame. Maaari rin po kayong mag-side bend O dahan-dahang iyuko ang inyong katawan sa gilid upang ma-stretch ang inyong mga tagiliran. Kung kaya nyo po, maaari rin kayong maglakad-lakad sa loob lamang ng inyong kwarto o sa sala ng ilang minuto. Ang importante po ay maramdaman ninyo ang paggising ng inyong katawan. Hindi nyo kailangan baluktutin ang inyong katawan sa mga komplikadong posisyon. Ang layunin ay maramdaman ang dahan-dahang pag-unat at pag-activate ng bawat bahagi ng inyong katawan. Ang simpleng paggalaw na ito ay magbibigay sa inyo ng pakiramdam ng gaan at kaginhawaan at babawasan ang mga pagkirot na madalas nating nararamdaman sa umaga. Bukod pa rito, ang paggalaw sa umaga ay naglalabas ng endorphins, ang feel-good hormones ng ating katawan na makakatulong upang maging positibo ang inyong pananaw sa araw na darating. Nakakabawas din ito ng stress at nakakapagpabuti ng mood. Kaya pagkatapos ng tubig, gumalaw-galaw po tayo kahit paano.
Ito po ang pundasyon para sa isang masiglang umaga at masiglang buhay.
Ngayon po, nahydrate na natin ang ating katawan at napagalaw na ang ating mga kalamnan. Ngayon naman po, dadako tayo sa ikatlong ugali na mahalaga para sa ating pag-iisip at panloob na kapayapaan, ang deep breathing o malalim na paghinga at ang pagpapahayag ng pasasalamat. Madalas nating nakakalimutan na ang ating paghinga ay isa sa pinakamakapangyarihang tool para makontrol ang ating stress at magkaroon ng malinaw na isip.
Pagkagising natin, lalo na kung puno ng iniisip o mayroong mga alalahanin, mabilis ang ating paghinga. Ito po ay nagpapahiwatig sa ating utak na mayroong emergency o stress. Ngunit kung maglalaan tayo ng kahit 2 minuto lang para sa malalim at mabagal na paghinga, masisiyahan tayo sa isang agaran at malalim na pagbabago sa ating pakiramdam. Ang malalim na paghinga ay nagpapadala ng signal sa ating nervous system na mag-relax. Pinupuno nito ng oxygen ang ating mga baga at utak na nakakatulong sa pagiging mas alerto at kalmado. Ito rin ay nakatulong sa pagbaba ng blood pressure at pagbawas ng stress hormones sa ating katawan. Paano po natin ito gagawin? Simple lang. Umupo kayo ng komportable sa inyong kama o sa isang silya o kahit nakatayo, basta't diretso ang inyong likod.
Ipikit ang inyong mga mata kung gusto ninyo. Ilagay ang isang kamay sa inyong dibdib at ang isa sa inyong tiyan. Dahan-dahan kayong huminga ng malalim sa inyong ilong. Pakiramdaman na umaangat ang inyong tiyan at hindi ang inyong dibdib. Bilangin niyo hanggang 4 habang humihinga. Pagkatapos, pigilin ang hininga ng 7 segundo. At sa huli, dahan-dahan nyo itong ilabas sa inyong bibig na para bang humihinga kayo sa isang straw habang binibilang ng 8 segundo. Ulitin niyo ito ng 3 hanggang 5 beses. Mapapansin niyo po na pagkatapos ng ilang ulit, mararamdaman niyo ang paghupa ng anumang tensyon na dala ninyo at magiging mas kalmado ang inyong isip.
Kasama ng malalim na paghinga ang ugali ng pagpapahayag ng pasasalamat. Ito po ang isa sa pinakamabilis na paraan para baguhin ang inyong pananaw at simulan ang araw sa positibong nota. Sa halip na magsimula ng araw na puno ng pag-aalala o reklamo, bakit hindi natin simulan ito sa paghahanap ng mga bagay na ipagpapasalamat? Hindi po kailangang malalaking bagay. Maaaring ito ay ang mainit na kape na hawak ninyo, ang sikat ng araw na tumatama sa inyong bintana, ang huni ng ibon sa labas, o ang simpleng katotohanan na nagising kayo ngayong araw.
Paano po ito gagawin? Habang humihinga kayo ng malalim, isipin niyo po ang tatlong bagay kahit maliit na ipinagpapasalamat ninyo. Maaring ito ay ang inyong pamilya, ang inyong bahay, ang inyong kalusugan, o kahit ang masarap na almusal na inyong kakainin. Sabihin niyo ito sa inyong isip o kung gusto niyo, sabihin niyo ito ng tahimik sa inyong sarili. Ang pagtuon sa pasasalamat ay naglilipat ng inyong focus mula sa kung ano ang kulang o problema patungo sa kung ano ang mayroon kayo at kung ano ang maganda sa inyong buhay. Ito po ay nakapagpataas ng inyong mood, nakapagpababa ng stress at nakapagpabuti ng inyong pangkalahatang kapakanan. Sa kulturang Pilipino, malaki ang halaga ng pasasalamat at pagiging kontento, di po ba? Ito po ang ating pinagmumulan ng lakas at kagalakan sa harap ng anumang hamon. Ang simpleng gawain na ito ay hindi lang magpapabuti sa inyong umaga, kundi magpapabago din ng inyong pananaw sa buong araw at sa buhay.
Ito ay nagbibigay ng kapayapaan sa inyong puso at nagbubukas ng daan para sa mas positibong karanasan.
Susunod naman po ang ikaapat na ugali na may malaking benepisyo sa ating kalusugan, lalo na sa ating mga buto at kalooban. Ang pagkuha ng sapat na liwanag mula sa araw o kahit mula sa maliwanag na ilaw sa umaga.
Marami po sa atin ang gustong magstay sa loob ng bahay, lalo na kung malamig pa ang panahon sa umaga. Pero alam niyo po ba na ang paglabas at pagkuha ng sikat ng araw ay isa sa pinakasimpleng paraan para mapanatili ang ating pagiging masigla at malusog?
Ang natural na liwanag, lalo na ang sikat ng araw sa umaga, ay napakahalaga sa pag-regulate ng ating circadian rhythm o ang ating internal body clock. Ito po ang nagsasabi sa ating katawan kung kailan gigising at kailan matutulog. Kapag nalantad tayo sa sikat ng araw sa umaga, nagpapadala ito ng signal sa ating utak na oras na para gumising at magsimula ang araw. Nakakatulong ito para maging mas alerto tayo sa umaga at makatulog ng mahimbing sa gabi. Kung hindi tayo nakakakuha ng sapat na sikat ng araw sa umaga, maaring magulo ang ating body clock na magreresulta sa pagkapagod sa araw at hirap sa pagtulog sa gabi. Ang isa pa pong napakahalagang benepisyo ng sikat ng araw ay ang pagiging natural na pinagmumulan ng vitamin D. Ang vitamin D po ay mahalaga sa pagpapalakas ng ating mga buto at immune system at nakakatulong din sa pagpapabuti ng mood.
Habang tumatanda po tayo, mas nagiging sensitibo ang ating mga buto at mas nagiging critical ang sapat na vitamin D upang maiwasan ang osteoporosis at pananakit ng buto.
Paano po natin ito gagawin? Pagkatapos ninyong mag-hydrate, gumalaw-galaw at magnilay, buksan niyo po ang inyong mga kurtina at hayaang pumasok ang liwanag sa inyong kwarto. Kung kaya niyo po, lumabas kayo sa inyong bakuran, sa inyong balkonahe, o kahit sa harap lang ng inyong bahay, ng kahit 5 minuto, hayaan ninyong tamaan ng sikat ng araw ang inyong balat at mga mata. Hindi niyo kailangan tumitig sa araw, sapat na ang malantad lamang sa liwanag nito. Kung hindi naman po possible ang paglabas ng bahay, siguraduhin ninyong mayroon kayong sapat na maliwanag na ilaw sa inyong silid. Ang malakas na ilaw ay nakakatulong din sa paggising ng inyong utak. Ang simpleng gawain na ito ay magbibigay sa inyo ng pakiramdam ng kasiglahan, makakatulong sa pagpapabuti ng inyong tulog, at magpapatibay ng inyong mga buto. Ito ay parang isang natural na kape para sa inyong katawan, pero walang kapeina. Sa ating bansa na laging may sikat ng araw, ito po ay isang libre at madaling paraan upang mapanatili ang ating kalusugan at sigla.
Ngayon naman po, pag-usapan natin ang ikalimang ugali na tungkol sa paggising ng ating isip at pagpapanatili ng ating cognitive function. Ito po ang tinatawag nating quick brain activation o mabilis na pag-aktibo ng utak.
Habang natutulog po tayo, ang ating utak ay nagpapahinga at nagre-recharge. Ngunit paggising natin, kailangan din itong mag-warm up para maging handa sa mga gawain ng araw. Kung hindi natin ito bibigyan ng kaunting ehersisyo, maaaring maramdaman natin ang pagiging mabagal, pagkalimot sa maliliit na bagay o hirap sa pag-focus sa ating mga iniisip.
Ang 5 minutong pag-aktibo ng utak sa umaga ay makakatulong sa pagpapabuti ng inyong memorya, pagpapanatili ng inyong pagiging alerto at pagpapatalas ng inyong pag-iisip. Hindi po ito nangangahulugan na kailangan ninyo magbasa ng encyclopedia o mag-solve ng komplikadong problema sa matematika. Ang layunin po ay bigyan ng kaunting push ang inyong utak para magsimulang gumana ng maayos. Paano po natin ito gagawin? Maraming simpleng paraan. Maaari po kayong magbasa ng isang maikling balita sa dyaryo o kahit ilang talata lamang mula sa isang libro. Ang pagbabasa ay nagpapagalaw ng inyong utak at nagpapatalas ng inyong vocabulary. Kung mahilig po kayo sa puzzles, maaari kayong mag-solve ng isang simpleng crossword puzzle o sudoku. Ang mga ganitong klaseng laro ay nakakatulong sa pagpapatalas ng inyong lohikal na pag-iisip at memorya.
Maaari rin po kayong gumawa ng mental exercises tulad ng pag-alaala ng mga bagay na gagawin ninyo sa araw na yon o pag-iisip ng tatlong salita na nagsisimula sa isang partikular na letra. Kahit ang pagpaplano ng inyong araw sa inyong isip, step by step, ay isang uri ng brain activation.
Ang importante po ay gumawa kayo ng isang bagay na nangangailangan ng kaunting mental effort pero hindi masyadong nakakapagod. Ang simpleng gawain na ito ay makakatulong para mas maging malinaw ang inyong isip sa buong araw, mas madaling maalala ang mga bagay at mas mabilis na makapagpasya. Ito po ay parang pag-warm up ng inyong isip bago ang isang mahabang araw. Sa kulturang Pilipino, pinahalagahan natin ang karunungan at pagiging matalino, di po ba? Ang paggawa ng simpleng brain exercises ay makakatulong para manatiling aktibo at matalas ang ating isip para patuloy tayong makapagbahagi ng kaalaman at karanasan sa ating mga mahal sa buhay. Hindi po ito magastos at hindi rin nangangailangan ng maraming oras, pero ang benepisyo nito sa ating cognitive health ay napakalaki. Mapapansin ninyo na hindi lang kayo magiging masigla sa katawan, kundi mas magiging malinaw din ang inyong pag-iisip.
Ngayon po, narito na tayo sa dulo ng ating paglalakbay. Nasubukan na natin ang pag-inom ng tubig, ang magiliw na paggalaw, ang malalim na paghinga at pagpapahayag ng pasasalamat, ang pagkuha ng liwanag mula sa araw at ang paggising ng ating isip.
Ang mga ugaling ito, bagamat simple, ay may kakayahang baguhin ang inyong mga umaga at ang inyong buong buhay. Ang bawat isa po sa kanila ay isang maliit na pamumuhunan sa inyong kalusugan at kaligayahan na may malaking pakinabang sa katagalan. Naalala niyo po ba? Ang bawat maliit na hakbang ay malaking tulong sa inyong kalusugan at kaligayahan. Hindi po ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging consistent. Mas mabuti po ang gumawa ng kaunting bagay araw-araw kaysa sa gumawa ng marami minsan lang sa isang linggo. Isipin ninyo, ang bawat umaga na sisimulan ninyo na may layunin at pag-aalaga sa inyong sarili ay isang araw na idinadagdag ninyo sa kalidad ng inyong buhay. Ito po ay isang pagkakataon upang maging masigla, makasama ang inyong pamilya na mas matagal, at magpatuloy sa paggawa ng mga bagay na mahalaga sa inyo. Hindi po ba't ito ang tunay na kahulugan ng pagtanda ng may dignidad at kasiglahan?
Ngayon po darating na tayo sa sorpresa na sinabi ko kanina, ang ika-6 na ugali. Ito po ay isang ugali na madalas nating nakakaligtaan, ngunit may napakalakas na kapangyarihan na makakaapekto sa ating mental at emosyonal na kalusugan na direktang konektado sa ating pisikal na kapakanan. Ito po ay ang pagpapahayag ng positibong pananalita sa sarili o ang positive self-talk.
Sa kulturang Pilipino, madalas tayong maging mapagpakumbaba at minsan ay sinasanay nating maliitin ang ating sarili o maging mapanuri sa ating mga kakulangan. Ngunit ang mga salitang sinasabi natin sa ating sarili, lalo na sa umaga, ay may malaking epekto sa ating mindset at sa direksyon ng ating araw. Kung nagsisimula tayo ng araw na may negatibong isipin, tulad ng ang bigat ng katawan ko, wala na akong silbi, o ang dami kong problema, ang mga salitang ito ay nagiging propesya. Pero kung babaguhin natin ang ating pananalita sa sarili, makikita natin ang pagbabago sa ating pakiramdam at sa ating kakayahang harapin ang mga hamon. Paano po ito gagawin? Pagkatapos ninyong gawin ang lahat ng nabanggit na habang nakatayo kayo o nakaupo, tumingin kayo sa salamin o ipikit ang inyong mga mata at sabihin niyo sa inyong sarili ng may kapanatagan at sinseridad ang mga positibong pahayag. Hindi po ito tungkol sa pagiging mayabang. Ito po ay tungkol sa pagkilala sa inyong sariling halaga at sa pagbuo ng inyong kumpiyansa. Maaari ninyo sabihin ang mga sumusunod, malakas ako at kayang-kaya ko ang araw na ito. Masigla ako at puno ng enerhiya. Nagpapasalamat ako sa buhay at sa lahat ng biyaya. Ako ay may kakayahan na matuto at lumago araw-araw. Kung meron kayong partikular na hamon na hinaharap, maaari ninyong sabihin, kaya kong lampasan ito.
Ang simpleng pagbigkas ng mga positibong salita ay nagpapadala ng mensahe sa inyong utak na kayo ay may kontrol, na kayo ay may lakas, at na meron kayong kakayahang magtagumpay. Ang paggawa po ng positibong pananalita sa sarili ay parang pagtatanim ng magandang binhi sa inyong isip. Ang binhing yon ay lalago at magiging bunga ng positibong attitude at resilience. Ito po ay lalong mahalaga habang tumatanda tayo dahil mas madalas tayong humarap sa mga pagsubok at mga pagbabago. Ang pagkakaroon ng isang matatag at positibong isip ay makakatulong sa atin na lampasan ang anumang sakit, pagkalungkot o stress. Ito po ang sorpresa na sinabi ko sa inyo, hindi lang po sa pisikal na aspeto ang pagpapahaba ng buhay, kundi sa mental at emosyonal din. Ang pagiging positibo ay nagpapabuti ng inyong immune system, nagpapababa ng stress, at nagpapataas ng inyong pakiramdam ng kasiyahan at layunin sa buhay. Sa huli, ang pagiging masigla at masaya ay hindi lang po tungkol sa dami ng taon na kayo mabubuhay, kundi sa kalidad ng mga taon na yon. Kaya po, simulan nyo ang bawat umaga na may layunin. Subukan nyo ang mga simpleng kaugalian na ito at tingnan ninyo kung paano nito babaguhin ang inyong buhay. Alin sa mga ugaling ito ang pinakamadali para sa inyo na simulan? O meron na ba kayong ginagawa sa umaga na nakakatulong sa inyo? Gusto po naming marinig ang inyong mga kwento at karanasan sa comments sa ibaba. Ibahagi niyo po ang inyong mga saloobin dahil ang inyong karanasan ay maaaring maging inspirasyon sa iba. At kung nagustuhan niyo po ang video na ito at nakita ninyo ang halaga ng mga ibinahagi namin impormasyon, sana po ay bigyan niyo kami ng like. Malaking tulong po ito sa amin para mas marami pa kaming maabot at matulungan. At syempre po, kung hindi pa kayo subscriber, mag-subscribe na kayo sa aming channel para sa marami pang ganitong uri ng video na makakatulong sa inyo na mamuhay ng mas mahaba, mas masigla at mas masaya.
Tandaan po natin, ang edad ay numero lang. Ang mahalaga ay kung paano natin pinipili na mabuhay ang bawat araw. May kakayahan po kayong maging malakas, malusog at masaya sa bawat yugto ng inyong buhay. Ipagpatuloy ang pagiging malakas at masaya. Maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat.